Sa iyong paglakad sa buhay na ito, marami pang daraanan para tayo'y lubos na lumakas, tumibay, at maging ganap. Sabi nga oh, maging ganap ang kaligtasan. Take note, ang kaligtasan si Jesus lang. Period. Wala nang iba pa. Amen po ba doon? Ang tanging ambag mo sa kaligtasan ay ang ating kasalanan. Yun lang. Makasalanan ka, niligtas ka ng Diyos. Yun lang ang ambag natin. At may manunubos na nagligtas sa atin. Mahal ka ng Diyos. Kahit ganyan ka. Mahal ka ni Lord. Amen? At habang buhay pa tayo sa lupa, unti-unti pa tayong inaayos ng Diyos. At yung pag-aayos na yan ay matatagpuan natin sa kanyang banal na salita. Kung meron kang cellphone, dapat mas meron kang Bible. Kung may bahay ka, mas dapat meron kang Bible. Napakasarap basahin. Napakasarap namnamin.